Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Anuman ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ay magkakasamang muli sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Kaagapay, isa na namang napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay uh, may pamagat na Fight and Win. Binabati ko kayong lahat ng mabuhay. Sa wakas, tayo ay nakarating na sa finish line. Ito ang huling aralin natin tungkol sa mga taga-Roma. Sa darating na mga panahon, magkakaroon pa tayo ng ibang pagkakataon na mag-aral muli patungkol sa temang ito. Subalit sa ngayon, dito natin tatapusin pansamantala ang ating pag-aaral sa sulat na ito na tunay na napakalalim. At nararapat lang, kaagapay, na ang huling aralin natin ay tungkol sa tagumpay laban kay Satanas. Noong nagsimula tayo sa pag-aaral na ito, nakita natin na ang sulat sa mga taga-Roma ay tungkol sa Ebanghelyo o mabuting balita ng kaligtasan. Ang kaligtasang ito ay kaligtasan mula sa kasalanan at sa lahat ng epekto nito sa tao at sa buong daigdig sa nakaraan, sa kasalukuyan at sa hinaharap. Masasabi din natin na ang kaligtasan ay tagumpay laban kay Satanas. Kaagapay, mahalaga ang katiyakan ng tagumpay para sa atin. Ito ang pangako ng Diyos sa atin dito sa Roma. Tiyak na bibigyan tayo ng Diyos ng tagumpay laban kay Satanas. Romans chapter sixteen verse twenty, The God of peace will soon crush Satan under your feet. The grace of our Lord Jesus be with you. Pero si Satanas ay isang espiritong hindi natin nakikita. Papaano natin siya pagtatagumpayan? Oo, totoong hindi natin nakikita si Satanas, pero makikita natin ang mga taong kinakasangkapan niya. At mapagtatagumpayan natin si Satanas kung maiiwasan natin at makontra natin ang mga pakana ng mga kampo niya. Bago ang lahat, dapat nating laging pakatatandaan. Ipapasok ni Satanas ang kanyang mga kampon at ihahalo niya ang mga ito sa gitna ng mga miyembro ng iglesia o simbahan. Mismong ang Panginoong Hesus ay nagbigay ng ganitong babala.
Matthew chapter thirteen, in verses twenty-four to twenty-six. Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. When the wheat sprouted and formed heads, then the weeds also appeared. And in verses thirty-seven to thirty-nine, he answered, The one who sowed the good seed is the Son of Man. The field is the world, and the good seed stands for the people of the kingdom. The weeds are the people of the evil one, and the enemy who sows them is the devil. The harvest is the end of the age, and the harvesters are angels. Si Apostol Pablo ay nagbigay din ng katulad na babala. Nung nagpaalam siya sa mga Kristiyano sa Efeso, binigyan sila ng mahigpit na warning at paalaala. Basahin natin ang mga gawa, Kabanatang dalawampu, mga talatang dalawamput siyam at tatlumpu. Alam ko na pag-alis ko ay uh, papasok sa kalagitnaan ninyo ang mababangis na asong gubat na walang patawad sa kawan. At lilitaw mula sa inyo na ring kasamahan ang mga taong magsasalita ng mga bagay na lihis upang akitin ang mga alagad na sumunod sa kanila. Kaagapay sa daigdig na ito, matatagpuan ang dalawang uri ng tao, ang mga anak ng Diyos at ang mga anak ng Diablo. Magkakasamang namumuhay sa daigdig ang dalawang uri ng mga taong ito. Ang malungkot ay pati na sa loob ng iglesia o simbahan, ipapasok din ni Satanas ang kanyang mga kampon. Papaano natin makikilala kung sino ang mga masasamang damo? Diyos lamang ang nakakakita ng puso ng bawat tao at Diyos lamang ang may karapatang humatol sa kanila. Subalit may mga palatandaang dapat nating manmanan sa mga kampon ng Diablo. Basahin natin ang Roma Kabanatang labing-anim sa mga talatang labimpito at labing-walo. Ngayon isinasamo ko sa inyo mga kapatid, natandaan ninyo ang mga lumilikha ng pagkabahabahagi at ng mga katitisuran na laban sa mga aral na inyong natutuhan, lumayo kayo sa kanila, sapagkat ang mga gayon ay hindi naglilingkod kay Kristo na Panginoon natin, kundi sa kanilang sariling tiyan, at sa pamamagitan ng kanilang mahusay na pananalita at matatamis na talumpati ay dinadaya nila ang mga puso ng mga walang muwang.
Suriin nating mabuti ang dalawang talatang ito. Ayon sa Roma Kabanatang labing-anim, sa mga talatang labimpito at labing-walo, may apat na palatandaan ang mga kampo ni Satanas. Una, naghahasik ng pagkabahabahagi. Pangalawa, naglalagay ng katitisuran. Pangatlo, naglilingkod sa tiyan. Pang-apat, mga bolero. Isa-isahin nating talakayin ang mga palatandaang ito. Una, naghahasik ng pagkabahabahagi. Si Satanas ay isang mahusay na general sa giyera at ginagamit niya ang mga estratehiya at taktika na mabisa sa giyera. Ang isa sa mga taktikang subok na epektibo ay ang paghahasik ng pagkabahabahagi sa loob ng iglesia o simbahan. Sa English, ito ang kasabihang divide and conquer, paghiwa-hiwalayin at magtagumpay. Naalala ba ninyo ang kwentong tungkol sa sampung magkakapatid na lalaki na lagi nag-aaway-away? Isang araw, tinawag sila ng kanilang ama at binigyan ng bawat isa ng isang patpat ng kawayan. Pagkatapos ay sinabi sa kanila, "Sige, bawat isa sa inyo, baliin ninyo ang inyong hawak na patpat." At napakadaling nabali ng bawat isa ang kanilang patpat. Sunod ay binigyan uli ng ama ang kanyang mga anak ng panibagong patpat. At saka sinabi, "Ibigay ninyo sa akin ang inyong mga patpat at pagsasama-samahin at tatalian ko para maging isang bungkos." At sinabi ng ama sa mga anak, "Sige, bawat isa sa inyo sikapin ninyong baliin ang bungkos ng mga patpat na ito." At sinikap ng magkakapatid na baliin ang bungkos ng mga patpat, pero silang lahat ay nabigo. Pagkatapos ay sinabi ng ama, "Mga anak, ang bawat isa sa inyo ay tulad ng isang patpat. Kung kayo ay nag-aaway-away at hiwa-hiwalay sa isa't isa, darating ang inyong kalaban at madali kayong babaliing isa-isa. Pero kung kayo ay nagkakaisa, mahirap kayong matalo ng inyong kalaban." Eksperto si Satanas sa paggamit ng taktikang iyan, divide and conquer. Kaya nga, naghahasik siya ng mga kampo niya sa loob ng iglesia o simbahan. Mahalata natin kung sino sila sapagkat sinisikap nilang paghiwa-hiwalayin at pag-aaway-awayin ang mga miyembro ng iglesia o simbahan. Kaagapay, paano nila isinasagawa ito? Ang isang mabisang paraan nila ay ang chismis. Magkakalat sila ng mga chismis tungkol sa mga miyembro.
At susulsulan nila ang isang miyembro laban sa ibang miyembro at bubulong sila ng ganito. Alam mo ba, ganito at ganoon ang sinasabi nila tungkol sa iyo. Ano, pababayaan mo ba na pupulaan ka ng ganyan? Sige, sugurin mo siya. Hindi lamang mga miyembro, pati ang pastor at mga lider ng simbahan ay gagawan ng chismis. Ibubulong ng mga kampo ni Satanas sa tainga ng mga miyembro. Alam ba ninyo, ganito, ganoon si pastor, ganito, ganoon si leader, ganito, ganoon ang ating guro sa Sunday school. Para patayin ang chismis, dalawang mabisang aksyon ang magagamit natin. Una, huwag pakinggan ang chismis. Pangalawa, huwag ikalat ang chismis. Ang pinakamabisang aksyon sa lahat ay sundin natin ang tatlong hakbang na ipinag-uutos ng Panginoon na dapat gawin natin kung may lumitaw na problema sa loob ng iglesia o simbahan. Basahin natin ang Mateo Kabanatang labing walo sa mga talatang labinlima hanggang labimpito. Kung magkasala laban sa iyo ang iyong kapatid, pumaroon ka at sabihin mo sa kanya ang kanyang pagkakamali kapag kayong dalawa lamang. Kung pakinggan ka niya, ay napanumbalik mo ang iyong kapatid. Ngunit kung hindi siya makinig, ay magsama ka pa ng isa o dalawa upang sa bibig ng dalawa o tatlong saksi ay mapagtibay ang bawat salita. Kung ayaw niyang pakinggan sila, ay sabihin mo sa iglesia. At kung ayaw niyang pakinggan maging ang iglesia, ay ituring mo siya bilang isang hintil at maniningil ng buwis. Kaagapay, pansinin natin mabuti ang bawat hakbang. Unang hakbang, personal at isahang pag-uusap. Kung may problema ka sa isang kapatid, kung may napapansin kang bagay na hindi nararapat sa iyong kapatid, huwag mong ichismis ito. Sa halip, puntahan mo siya ng diretsahan at personal at isahang kausapin mo siya tungkol sa bagay na iyon. Kayong dalawa lamang ang dapat nakakaalam o makaalam ng inyong pag-uusap. Huwag sabihin sa iba. Kung makinig siya sa iyo, makinig sa iyo ang iyong kapatid at naayos ninyo ang problema, diyan na magtatapos ang pag-uusap. Huwag nang babanggitin uli ang tungkol doon. Subalit, kung ayaw niya makinig, tumuloy ka sa pangalawang hakbang. Ikalawang hakbang, magsama ng isa o dalawang kapatid.
Dapat matured Christian, Kristiyanong may hustong gulang ang isasama bilang saksi sa pag-uusap. Sa tulong ng mga saksing ito, sikaping magkaunawaan kayo ng kapatid na may problema. Kung makinig ang kapatid at maayos ninyo ang problema sa pamamagitan ng pangalawang hakbang, dito na matatapos ang pag-uusap at wala nang ibang makakaalam tungkol sa problema kundi kayong tatlo o apat lamang. Subalit kung ayaw niyang makinig, tumuloy ka sa pangatlong hakbang. Ang ikatlong hakbang, sabihin sa buong iglesia o simbahan. Kung talagang grabe ang problema at hindi malutas sa una at pangalawang hakbang, dapat ipaalam ito sa buong iglesia. Ang ibig sabihin, tatawag ng isang pagpupulong ang buong iglesia kung saan mga miyembro lamang ang dadalo. Doon sa pagpupulong ay ilahad ang problema. Hayaan ng mga lider at mga miyembro ang magbigay ng kanilang mga payo. Ang layunin ng pulong ay hindi upang husgahan ang nagkasalang kapatid, kundi tulungan siyang magsisi at magbago. Kung makinig siya sa iglesia, mabuti, sapagkat napanumbalik ninyo ang naliligaw na kapatid. Subalit kung magmatigas pa rin ang nagkasalang kapatid, masakit at mahirap man gawin ito. Kailangang itiwalag ang nagmamatigas na kapatid. Katulad ito ng kanser sa katawan. Dapat putulin at alisin ang bahaging may kanser para wag itong kumalat sa buong katawan at upang wag tuluyang mamatay ang buong katawan. Ang miyembrong nagmamatigas at nagpapatuloy sa kasalanan ay isang kanser na dapat alisin upang mapangalagaan ang buhay at kalusugan ng buong iglesia. Magpatuloy tayo sa pag-aaral sa mga ginagawa ng dyablo. Una, naghahasik ng pagkabahabahagi. Ikalawa, naglalagay ng katitisuran. Ito ang pangalawang palatandaan ng mga kampo ni Satanas. Naglalagay sila ng katitisuran. Basahin natin muli ang Roma Kabanatang labing-anim, talatang labimpito. Ngayoy isinasamo ko sa inyo mga kapatid, natandaan ninyo ang mga lumilikha ng pagkabahabahagi at ng mga katitisuran na laban sa mga aral na inyong natutuhan. Lumayo kayo sa kanila. Kaagapay, tinutukoy dito ang katitisuran o mga hadlang para maligaw o hindi makarating sa tamang aral ang mga tao. Dalawang uri ng katitisuran ang dapat nating iwasan. Una, maling doktrina. Dapat bantayan na huwag makapasok sa ating iglesia o simbahan ang mga maling doktrina, mga maling paniniwala at mga maling aral.
Ang mga kampon ni Satanas ay mapaghahalata natin sapagkat sila ay nagtuturo ng mga bagay na salungat sa Biblia. Para maingatan tayo sa maling doktrina, dapat maging masipag tayo sa pag-aaral sa Biblia. Dapat alamin natin ang mga tamang katuruan ng ating pananampalataya. Halimbawa, sa ating pag-aaral sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma, natutunan natin ang tamang aral tungkol sa kaligtasan, na ito ay sa biyaya lamang sa pamamagitan ng pananampalataya. Alam ba ninyo kung paano tinuturuan ang mga empleyado sa bangko para makilala nila at mahalata ang huwad na pera or counterfeit money? Pinag-aaralan nila ng mabuti ang mga katangian at palatandaan ng totoong pera o genuine money. Hindi nila pinag-aaksayan ng panahon na pag-aralan ang huwad na pera. Sa halip, inaalam nilang mabuti ang tunay na pera. Ganoon din ang dapat nating gawin patungkol sa doktrina. Dapat pag-aralan at unawain nating mabuti ang wastong doktrina at kapag kabisado na natin kung ano ang wastong doktrina, mapaghahalata na natin ang maling doktrina. Pangalawa, maling pamumuhay. Ang pangalawang katitisuran na dapat nating iwasan ay ang maling pamumuhay. Kung sinasabi ng isang tao na siya'y Kristiyano, subalit nagpapatuloy naman siya sa kasalanan, siya ay naglalagay ng katitisuran sa daan ng mga tao para mahadlangan sila na lumapit sa Diyos. May kasabihan nga tayo, your actions speak so loud, I cannot hear what you're saying. Ang iyong mga gawa ay masyadong napakaingay, hindi ko marinig ang iyong sinasabi. Kapag nakikita ng mga di-Kristiyano na ang pamumuhay natin ay salungat sa aral ng Biblia, sasabihin nila, pareho lang naman tayo. Wala ka namang pagkakaiba sa akin. Bakit pa ako sasampalataya kay Kristo? Ang mga kampon ni Satanas ay mapaghahalata natin. Mahilig lang silang magsalita pero hindi naman sila gumagawa ng naaayon sa kabanalan at katwiran at pag-ibig na na kay Kristo. Ikatlo, naglilingkod sa tiyan. Kaagapay, ang pangatlong palatandaan ng mga kampon ni Satanas ay naglilingkod lamang sila sa kanilang tiyan. Anong ibig sabihin nito? Una, ang kanilang sinasalita at ginagawa ay may layuning pansarili. Laging nasa isip nila ang kanilang sariling pakinabang. Sumapi sila sa iglesia dahil umaasa sila na may matatanggap silang pakinabang o ayuda.
In John chapter six ay makikita natin na maraming mga tao ang nagpasyang sumunod kay Kristo pagkatapos na gumawa ang Panginoon ng himala ng pagpapadami ng tinapay at isda. Sa katunayan, gusto nilang pilitin si Kristo na maging hari nila. Pero anong sinabi ng Panginoon sa kanila? John chapter six verses twenty-six and twenty-seven. Jesus answered, "Very truly I tell you, you are looking for me, not because you saw the signs I performed, but because you ate the loaves and had your fill. Do not work for food that spoils, but for food that endures to eternal life, which the Son of Man will give you. For on him God the Father has placed His seal of approval." May mga taong sumasapi sa iglesia para sa material na pakinabang at may mga simbahan at mga grupo na nangangako sa mga tao na kung sila'y magiging miyembro, bibigyan sila ng trabaho o dili kaya'y tatanggap sila ng material na tulong mula sa iglesia. May mga tao naman na ayaw pumasok sa simbahan kasi ang tanong nila, may ayuda ba dyan? Magkakapera ba ako dyan? Isang paalaala sa ating mga Kristiyano ito. Huwag nating hikayatin ang tao sa pamamagitan ng pangako na kung sumapi sila sa ating iglesia, sila ay may tatanggaping ayuda o pakinabang. Ang taktika ni Satanas ay sisikapin niyang alisin ang ating paningin sa espiritual na pakinabang, kundi sisikapin niyang ibaling tayo sa material na mga hangarin. Kaya mag-ingat tayo sa mga kampo ni Satanas na naglilingkod sa kanilang sariling kapakinabangan at hindi sa Panginoon. Ikaapat, mga bolero. Ang ikaapat na palatandaan ng kampon ni Satanas ay sa kanilang pananalita. Sila'y mahusay at matamis magsalita, pero puro pambobola lang. Anong ibig sabihin ng pambobola? Ang pambobola ay mga salitang hindi makatotohanan, kundi mga salitang pumupuri sa kausap at mga salitang sumasang-ayon sa kagustuhan ng kausap upang makuha ang simpatya o pagtitiwala ng kausap. Kaagapay, para silang salesmen o mga negosyanteng ahente na iniengganyo ang mga tao upang gawin silang mga tagasunod o kaya'y bibili ng kanilang produkto. Ganito ang paliwanag ni Apostol Pablo tungkol dito. Basahin natin ang pangalawang Timoteo, Kabanatang apat, sa mga talatang tatlo at apat. Sapagkat darating ang panahon na hindi nila matitiis ang wastong aral.
Kundi sa pagkakaroon nila ng makakating tainga, ay mag-iipon sila para sa kanilang sarili ng mga grupong ayon sa kanilang sariling pagnanasa. At tatalikod sa pakikinig sa katotohanan ang kanilang mga tainga at babaling sa mga katang-isip. Kaagapay, sa dalawang mga talatang ito ay tinutukoy ni Apostol Pablo ang mga guro at kanilang mga tagapakinig. Ang mga tagapakinig ay gusto lamang makinig sa mga aral na sumasang-ayon sa kanilang pagnanasa at kagustuhan. Dahil dito, ang mga bulaang guro, mga kampon ni Satanas ay ibibigay sa kanila kung ano ang gusto nilang marinig. Kikilitiin nila ang tenga ng mga tagapakinig. Bobolahin sila at sasabihin lamang ang mga magaganda at matatamis na salita na nakakapagpalaki ng loob ng mga tagapakinig. Sa kabilang dako, ang tunay na lingkod ng Diyos ay mangangaral ng may katapatan at sasabihin ng buong katotohanan, masakit man ito pakinggan. Ang sabi sa unang Tesalonika, Kabanatang dalawa sa mga talatang tatlo hanggang lima, sapagkat ang aming pangaral ay hindi mula sa pandaraya, ni sa karumihan, ni sa panlilinlang, kundi kung paanong kami minarapat ng Diyos na pagkatiwalaan ng Ebanghelyo, ay gayon kami nagsasalita. Hindi upang bigyang lugod ang mga tao, kundi ang Diyos na sumusuri sa aming mga puso, sapagkat hindi kami natagpuang gumamit kailanman ng mga salitang paimbabaw gaya ng nalalaman ninyo. Ni ang balabal ng kasakiman, saksi namin ang Diyos. Ano ang pinakamalaking panganib na dulot ng mga kampon ni Satanas? Ang pinakamalaking panganib ay ang mahati ang iglesia at kanilang tatangayin ang mga taong naengganyo nila. Kung hindi man mahati ang iglesia, may mga miyembrong matitisod at titigil na sila sa pagdalo sa simbahan o dili kaya'y maghahanap na sila ng ibang simbahang kanilang sasapian. Pero kung ating mamanmanan at iiwasan ang mga kampo ni Satanas at kung mahigpit nating sinusunod ang tatlong hakbang na ipinag-uutos ng Panginoong Yesus sa Mateo Kabanatang labing walo sa mga talatang labinlima hanggang labimpito, malulutas natin ang lahat ng di pagkakaunawaan sa loob ng iglesia at maiiwasan natin ang paghahati ng iglesia o church split. Pero kung pababayaan natin ang mga kampo ni Satanas na gumawa sa loob ng simbahan at kung hindi natin susundin ang tatlong hakbang, siguradong makararanas tayo ng church split. Salamat sa Diyos. Ito ang kanyang pangako sa atin. Roma Kabanatang labing-anim, talatang dalawampu.
At si Satanas ay dudurugin ng Diyos ng kapayapaan sa madaling panahon sa ilalim ng inyong mga paa. Kaagapay, bilang pagtatapos, ito ang pangwakas na panalangin ni Apostol Pablo. Roma Kabanatang labing-anim, mga talatang dalawampu't lima hanggang dalawampu't pito. At ngayon sa Diyos na may kapangyarihang mapagtibay sa inyo ayon sa aking ebanghelyo at sa pangangaral ni Hesukristo, ayon sa pahayag ng hiwaga na inilihim sa napakahabang panahon, subalit nahayag na ngayon, at sa pamamagitan ng mga kasulatan ng mga propeta, ay ipinakilala sa lahat ng mga bansa tungo sa pagsunod sa pananampalataya ayon sa utos ng Diyos na walang hanggan, sa iisang Diyos na marunong sa pamamagitan ni Hesukristo. Sumakanya ang kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Ang Diyos ang magpapatibay sa atin. Diyos ang magbibigay ng katatagan. Lagi tayong umasa sa Diyos at humingi ng lakas at patnubay galing sa Kanya. Ang pagpapatibay ay mangyayari ayon sa Ebanghelyo. Dapat nating ipangaral ng matapat ang Ebanghelyo ni Kristo. Ayon sa ating uh, pinag-aralan dito sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma, ang kaluwalhatian ay sa Diyos lamang. Sa lahat ng ating paglilingkod, sa lahat ng ating pangangaral at paggawa, sikapin natin na tanging Diyos lamang ang bibigyan natin ng kaluwalhatian at kapurihan. Huwag nating angkinin ang kahit kakaunting kaluwalhatian. Ang kaligtasan ay galing lamang sa biyaya ng Diyos at wala tayong magagawa kahit kaunting bagay maliban sa kanyang tulong at biyaya. Ibigay natin sa Diyos ang pasasalamat at papuri dahil tinulungan niya tayo na makatapos ng pag-aaral sa Roma. Pero ang lahat ng pag-aaral natin ay mawawalang saysay kung hindi umepekto sa ating buhay ang ating pinag-aralan. Kaya ito ang hamon ko sa lahat. Una, ang Roma ay sinulat upang magkaroon tayo ng katiyakan ng ating kaligtasan. Pangalawa, ang Roma ay sinulat upang magkaroon tayo ng tagumpay laban sa kapangyarihan ng kasalanan. At pangatlo, ang Roma ay sinulat upang masangkapan tayo sa paglilingkod sa Diyos. Naglilingkod ba tayo sa Diyos? Kaagapay, ang Kristiyano ay naligtas upang maglingkod. Saved to serve. Diyan magtatapos, kaagapay, ang ating pag-aaral sa gabing ito sa paksang Fight and Win. At muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven thirty to eight ng gabi. Kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari kang magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Facebook page or mag-text ka sa cellphone number zero nine nine nine, two two three, five six six eight. Ako po ay pansamantalang nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain tayo ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.